Ayan, magandang araw, magandang araw sa inyo. Uh, mga boss, uh, kabiyahe, nandito tayo ngayon sa may Ima Town Center dito sa may Meycauayan, Bulacan. At uh, pupunta tayo dito sa kilalang burautan ng mga motor uh, parts at accessories dito sa may Ima Town Center. Tara! Dito ay kabiyahe, makikita natin yung mga hili-hilirang motor. So sa labas lang to makikita natin yung mga napakadaming nakaparadang mga motor dito sa may Buraotan. Yan, ito yung Buraotan mismo ni uh, Boss Donald dito sa may Meycauayan, Bulacan. Ayan, oh. Napakadaming tao dito sa ngayon guys. Pumunta tayo dito Linggo, yan oh, Buraotan ni Boss Donald sa Ima Town Center. Yan. Pasok tayo dito guys muna sa loob. Yung dito guys, pag pumasok tayo dito, makikita natin agad naka pwedeng iwan yung mga may helmet, pwedeng iwan dito yung may mga dalang helmet dito sa labas. Then pasok tayo dito sa mismong loob guys. Oh. So pakita ko lang sa inyo yung pinakaloob. Ito, ay mga ilaw to. Iba't ibang klase ng mga ilaw, mga headlight.
Malalaman mo yan pagka tumatakbo na. Pagka hindi tumatakbo, di mo makikita.
May mga side mirror din doon. Oh. Ah, maraming side mirror. Yan, mga side mirror rin guys. Oh. Ito, side mirror to. Ano siya, oh? Ano siya, uh, complete set na to guys, oh. Mga side mirror. Side mirror. Napakadaming side mirror. Then, dito sa mismong loob tayo guys ng Buraotan. Mamaya pupunta natin yung pinakalabas ng Buraotan. Yan. So guys, oh, may mga xenon light. Ang set na to guys, na box box na po yan. Ayan, oh. Xenon light. Boss na H I D xenon light. Yan. Ito yung laman yan guys, oh. Yan. Yun yung mismong laman niya.
May mga top box din dito guys na nakita natin. Yan, oh. Ayan, mga top box. Tapos ito mga headlight, mga front light. Ito naman mga Honda Grip na makikita natin dito guys, oh. Mga Honda Grip. Yan, one hundred pesos lang yan dito sa Buraotan ni Boss D. Napakadaming Honda Grip na inyong mabibili sa halagang one hundred pesos. So, almost uh, five months na tayo hindi nakapunta at nakabalik tayo dito ulit sa Buraotan ni Boss Donald. Yan, oh. Napakadami dito mapagpipilian nyo sa ngayon guys ng mga yan, mga ilaw ng motor, mga Honda Grip na available na halagang one thousand pesos lang. Hey, may mga muffler din dito guys, oh. Yan, napakadaming muffler. Hanggang doon, mga muffler din, oh. So, napakadaming tao dito talaga guys. So, araw ng linggo tayo pumunta dito. Yan, March sixteen. At kung gusto naman guys ng mga ganito, mga seat cover, mayroon sila dito. Napakadaming mga seat cover na available dito guys, oh.
Sige, sige, yan, yan, yan.
Ay, ito, meron sila ditong barina, oh. Magkano ito mga barina, sir? Eh, mga barina sila dito. Top box, meron din available top box dito kay Boss Donald. Ito naman, gusto niyo mga lagayan ng top box, meron sila dito. Ayan, oh. Iba't ibang klase ng mga lagayan. Sa mga delivery riders dyan, kailangan nyo ng mga ganito. Ayan, oh, meron sila dito ng ganito. Ayan. Available pala yung ganito. Yan, mga lagayan ng mga bag, yung mga sa delivery rider, mga top box na lagay, meron din dito. Yan. Boss Donald, yun. Big T V. <laughs> Yan, okay. Interview natin si Boss Donald. Boss Donald, yan. Yan. Interview natin si Boss D kung ano yung mga bagong update ngayon.
Ay, mga bago natin yung bike.
Mga bike, Boss D.
Yun oh, ganda ng ito.
Yun, yung mga ano mga bike.
Sana magkaroon na ng ganito.
Ah, dito lang, inindito boss.
Oh, dinidikit lang to.
Update na tayo boss sa mga ano, bike, mga bike.
Sige.
Makita natin mga magkano yung mga ano, boss. Ah,
Ay, ay, sorry.
Yung mga bike doon.
Yung sa labas, ano?
Oh, ang presyo ng bike, four hundred pesos na lang.
four hundred isang
four hundred pag wholesale.
ah, pag wholesale.
Pag isang piraso lang, five hundred.
five hundred. Ayan.
Ayan. Tayo itong mga bago natin. Ito, mga tangke ng barako.
Dami ano? Ay, yung mga tangke ng barako.
Oh. Pag nakabili ka, may libre kang sando. Sando bag.
Sando bag, pag bumili, no?
Ito, mga ano. Ito, mga boss, oh. Sa mga naghahanap ng tangke ng barako, Barako one, Barako two, ito. Budget meal, one thousand five hundred mga boss. Yan, may kulay red, black. Yung blue, wala pa sa sunod. Huwag maingay. Ito, ano, ang benta ko nito, one thousand five hundred lang.
one thousand five hundred na lang.
Mga bossing. Brand new po yan, boss.
Ayan, brand new. Yan, ano, bago-bago pa.
Oh, hindi pa gamit yan. Ito yung box niyan, mga boss, oh.
Ito, may bag pa pala to.
Ganito. Ito yata, T M X yata yan.
Ito, ten, right?
Hindi lang yan, T M X meron din. Ano.
Yan, bagong-bago, guys.
Yan. Ito, bagong-bago yan. Walang gas-gas yan, boss. Yan, oh. Ito, ang presyo nito, boss, one thousand five hundred. Pero ito, walang issue to. Walang gas-gas yan, walang yupi. Brand new po siya, di pa nagagamit yan, oh. Pag may ganito, hindi pa nagagamit na ano ng, ng gasolina. Ayan. Available naman to, pwede naman sa mga T M X one five five, one two five, Rusi, Rakal, Pinoy Moto Post, Motor Star. Ayan, ito po yung mga ginagamit mga boss.
Ayan, no?
Ayan.
Yung mga naghanap ng ganito, guys.
Oo, huwag kayong mag-alala, mura lang to.
Murang-mura na yan.
one thousand five hundred. Kung may, meron kayong panswap, madali nyo rito.
Ayan.
Kung meron kayong rice cooker, swap natin.
Ayan, pwede iswap.
Oh, blender.
Ito.
Tag-init na, magbe-blend tayo ng prutas. Oh, swap natin, oh.
Ayan. Swap nyo na yan, guys.
Yan, oh.
Oh, kung kulang sa budget. Yan. Kausapin mo na.
Swap sa ano, washing machine. Sa ref, aircon.
Passing mo. Yun.
<laughs>
Pwede ba kahit sira?
Wag. <laughs> Yun ang magagamit yun.
Basta kung ayun.
Yun ang magagamit. Ito magagamit lang.
Ayun. Ito yung mga gamit guys, ha, yung mga pang-swap nyo.
Oh. Oh, marami pa yan.
Hanapin nyo lang yung listing dito. Ay, Town Center lang.
Hmm.
Buraotan.
Hmm. Marami tayo niyan.
Punta tayo dun.
Ito, yung ganito.
Ang daming mga bag dito.
Ito mga boss, marami to. Ang presyo nito, kaya mo, dyan na lang, mag-vlog muna kami.
Magkano ba si?
Dito sa ano. Dyan. Pwede naman dyan.
Ano ba?
Oh, paano na? Pasis. Nga-vlog mo namin. Ayan, mga boss. Ito, ano na to? Ang presyo nito sa mga nagda-tricycle, binibigay ko ng ano, two thousand five hundred. Pag ito lang, wala siyang kasamang spindle, one thousand eight hundred po. Yan. Ito, kasama na spindle. To, ano, two thousand five hundred kasama yung spindle, saka bagong bearing. Tapos, sasalpak mo na lang yan sa sidecar. Oh, tapos kung gusto naman ng gulong, sasabayan natin ng gulong dito.
Ang mga gulong, napakadami.
Oh, another bayad. Mura lang yung gulong.
Pwede sa size ng gulong, yan ah.
Oh, depende sa size na ibakakabit. Mura lang.
Ganda nito, oh. Napakadami ng
Ito, iba-iba kulay. Ayan yan. Ibang design.
mga kulay niya. Ito.
Ito mga boss, oh. Yun.
Yun.
So, yan.
Yun, ganun pa, no?
Ang presyo niyan, ganun din.
Pareho lang.
two five din.
two five. Pare-pareho.
Tapos sa mga naghahanap ng ano, ng tambucho ng barako.
Ang ocho.
So,
Ayan. Grabe, haba.
dito tayo sa walang ano ng hangin. Ayan. Ito mga bossing, ito brand new po ito mga boss. Ang presyo nito ano, ah, one thousand eight hundred.
Oh.
Pizza sa Barako one lang boss.
Barako one.
Yung Barako to, i-update natin kung makakuha tayo ng ano, ng Barako to.
Barako two.
Kasi ito hindi pala to ano, hindi fit sa elbow ng Barako to. Iba po ang ikot niya, iba bali.
Diba?
Yan, hindi siya pasok. Ito, stock na stock po yan.
Ito talagang pang Barako one na siya.
Hmm. Yan, bossing.
Plastic pa yan, oh.
Oh, yan oh.
Mga plastic pa yan.
Ang tatak po nito, Takasago, mga boss.
Kakasago.
Ayan. Alam niyo naman, bentahan sa online ng Takasago.
Saan yan, oh?
Pero sa akin, benta ko nito, one thousand eight hundred mga bossing. Stock na stock yan. Kahit Bombay mo checkpoint yan, mga boss. Di ka mahuhuli niyan, mga bossing. Ayan oh.
Sulit, oh.
one thousand eight hundred mga boss. Barako one lang. Brand new.
Radyo,
Ayan, mga bossing.
pang Barako one.
Barako one lang.
Mayroon dito.
Meron pa ako, mas mura. T M X one five five.
Phoenix one five five.
Yan, paabot kaya one five five natin na tam-, ano, tambucho. Ayan. Ah, papakuha ko lang, bossing. Meron yan, maraming stock yan. T M X one five five G. Ayo, one five five na. Yan.
Yun.
Ito mga boss.
five five.
Oh, shout out ka sa vlog natin. Ito mga boss, ang mga gumagamit naman ito, T M X one five five, one two five, Motorstar, O C, Motoposh. Pasok po yan kahit anong elbow niya, no. Maraming gamit to, tambucho na to ng T M X one five five mga boss. Kasi ang bali niyan, isang pattern lang yan mga boss. Sa Motorstar, T M X one two five, one five five, Motoposh, mga Rusi. Pasok po ito mga boss.
Ito pwede, pwede. Mga ganyan brand. Ano?
Ayan. Ito, tagasago rin ito mga boss.
Ayan.
Tagasago rin yan mga bossing.
Nakatago rin yan guys. Oh, yan.
Oh. Ang kagandahan nito mga boss, mura ko lang binibenta. Mga bossing. Kasi ito, tulong ko na sa mga nagta-tricycle. Ang benta ko nito mga bossing, dating one five. Ngayon, one three fifty na lang.
one three fifty na lang. Ano?
Oh, one three fifty na lang boss, oh.
Tignan mo naman, oh.
Brand new, original.
Ano, original yan.
Walang huli sa checkpoint yun, oh.
Yan.
Kahit bombayin mo doon sa tapat ng checkpoint.
Mga ano yan. Smooth. Smooth na bomba yan.
Oh, stock na stock yan mga bossing. Hindi bawal yan. Ano? Ah, sa mga nagtatanong,
Malinis. Talagang walang agas-gas-gas talaga.
wala yan bossing. Brand new po yan mga boss. Sa mga nagtatanong nga pala, yung location natin, Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan. Yung license nyo, Emma Town Center, Meycauayan, Bulacan.
Lima Town Center.
Lalagay naman dyan ni boss, ano, description.
Araw-araw po yan bibili, no?
Araw-araw tayo bukas. Hindi tayo nagsasara kasi yung mga malalayong mamimili, pupunta rito. Eh, hindi naman pwedeng ano, baka pagdating nila dito, sarado tayo.
Sarado, no?
Kaya tayo, bukas tayo araw-araw. Mula bago mag alas otso ng umaga, bukas na tayo.
Yun, maagang-aga pa lang.
Hanggang alas siyete ng gabi lang. Kasi yung mga tao natin, pagod na. Hanggang alas siyete lang.
Dahil sa dami nang pupunta dito.
Oh. Oo, sa dami, kita mo tao na, ang dami lagi. Yan.
Ano yung boss yung mga binibili na ay, kasi dami nito. Kaya bahala na, ano.
Oh.
Baka kung bibili sila dito.
Yung mga ano po, yung mga mamimili, kayo po ba hanap ng pyesa dyan? Tapos, kung wala namang ano, makita kayo, at pwede nyo tao, tanong sa tauhan ko.
Yun, para
O kaya sa akin, rekta na. Para mapresyohan ko na agad. Yung mga gulong natin, mura lang yung mga gulong natin.
yun, napakadami mga
Ito yung mga gulong natin mga boss, oh. Kaya Eric yun, oh. Yan, hupa na nga, oh. Paubos na yung gulong natin. Ito yung mga presyohan ng gulong. Ayan, oh. Ito yung mga tubeless. Parang nakakasilaw, ah. Hindi natin makita.
na lang natin. Para Yan guys, ah, check na lang natin kasi mayroon ng basta maliliit eh.
Oh. Ah.
Yan, ano lang natin.
Oh, yan.
Para mayroon kayo
Ito, yung mga tubeless na yan, mga boss. Ayan. Mura ko lang bibigay yan. Pag wholesale, may less pa sila, ano, may less sila ng ten percent dyan. Sa presyo na yan.
ten percent guys ha, pag less, mga wholesaler dyan. May ten percent.
Oh, tama presyo natin ng N MAX, oh.
Inmax, ayun oh.
Oh, nine seventy. Saka one two thirty. Oh, dito to lang.
Tuto na lang yan oh.
Pares.
Paris na yan oh.
Oh, may saka kagandahan niya, may libre sando yan.
Wow! May handbag pa.
Sando bag.
<laughs> Yan ang malilibre niyo dito sa mga gulong ni Boss D.
Oh.
Na napakarami, ayan oh.
Ayan, mga boss.
Ano, kahit anong size yan, meron yan.
<clears throat> Kahit ano yan. Ito kasi hupa na, oh. Kukuha na naman ako bukas.
Yan.
Order na naman ako.
Ng mga panibagong gulong.
Ayan, di, di tumatagal yung gulong natin. Kasi mura lang yung gulong natin na binibigay. Ayan o. Yan ang mga pinauubos ko, bakante na oh. Nabira, bakante lote na.
Wow, ah.
Yung size na iba.
Ibang ibang klase ng mga size to, nandito.
Ayan.
Ah, uh, Buraotan ni Boss D. Ayan, may mga ano dito.
Ayan, mga belt.
Mga belt.
Ang belt naman natin, mga boss. Ito, yung mga pambelt natin. Ito, maganda klase po ito. Honda, Yamaha. Ayun ang brand natin. Honda tsaka Yamaha lang. Honda Wave. Ayan, mga boss. Ito, Yamaha yan eh.
Yan yung mga.
Oh, lahat ng Yamaha. Mio. Mio Sporty, N three, Salty, Mio I. Ayan, meron po nito. Tapos, sa mga Aerox, N MAX, meron naman tayo.
Kompleto.
A D B, P C X, Honda Click, Honda Beat. Yun. Yun ang nandito, mga bossing. Wala lang tayo. SkyDrive sa G Y six. Yun, wala pa tayo. Baka sa sunod, kukuha tayo nun, mga bossing.
Abang-abang yun guys, mga stock dito. Nandito yung mga available na stock nila ngayon. Ng mga, mga belt.
Yan. Tayo, lahat yun, mura ko lang binibenta. Isang presyo lang yun, kahit pang N MAX, Aerox, Honda Beat, Honda Click, five hundred pesos sa isang belt, mga bossing.
Wow, five hundred ang belt. So pag wholesale, uh, Boss D,
Pag wholesale, binibigay ko ng four hundred pesos yan.
four hundred na lang yan.
Anim pataas, mga boss. Pipili yan ng anim. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Wholesale, four hundred pesos, mga boss. Mura lang.
So sa mga malalayo, Boss D, ng mga wholesaler, paano ano, uh, sistema? Pupunta talaga sila dito.
Oo, sa mga ano, wholesale na malalayo, Wala po tayong shipping.
So,
Puro walk-in lang po dito. Pwede kayong tumawag sa akin, aayusin namin yung order nyo. Kayo bahala sa transpo. Yung pag-ship niyan. Pwede nyo pa-pick up dito ng Lalamove kung nasan kayo. Pwede nyo pa-shipping na sa inyo yun. Sa inyo ng transaction yun. Basta ako, ang ano natin, bayad natin, GCash, bangko, yun, ang kailangan natin. Yun lang babayaran nyo. Through GCash, o kaya bangko, bank to bank. Ganun ang kalakaran. Kayo ang magpapapick up dito ng Lalamove, o kaya kamag-anak nyo, papuntahin nyo rito.
papunta na lang dito.
Kami, re-ready lang namin yung paninda na ano, na sinend nyo na listahan, mga boss.
Ayun.
Yun, sa mga naubusan ng flarings, abang-abang lang tayo.
So,
Mga Sniper, Mio, Honda Wave, may mga parating pa tayo, mga boss.
yung page natin, Boss D, para ma-message kayo pagka mag-order sila.
<clears throat> Ang ano sa page ko, ah mag-message po kayo doon sa ano, sa Buraotan Vlog.
Yan, Buraotan Vlog.
Personal account ko po 'yon. Personal na page.
Kasi minsan may nagagaya ng yung ano,
Baka ano na ngayon, two hundred sixty na ba?
two hundred sixty followers na eh. Yun, yung
Hindi, basta yung ano, basta ako lang nag-ano nun, nagmamay-ari ng account.
direct message na lang.
Huwag kayong maniwala sa iba, sa mga gumagaya ng fake account natin.
Yun, huwag kayong basta-basta mag ano doon, magbayad agad habang nakakausap na yung Boss D.
Oo. Oo. Ayo. Ang profile pic ko doon sa aking ano, Facebook, yung nakakulay green, t-shirt na green.
Yun, kulay green guys ha, kulay green. Si Boss D.
Oh.
Bago kami yung magbayad.
Tapos meron kaming ano, yung sa logo ng I N C, sa kapilya ng I N C.
Yun.
Yun po. Kasi I N C po kami, mga bossing.
Yun, mga brad, yun ang shout out sa mga brad dyan.
Shoutout na rin sa mga Iglesia ni Cristo.
Mga kabrad, mga kabro, yun.
Ah, shoutout po sa inyo. Mga tambucho ng ano, M three. Mga boss, sa mga naghahanap ng tambucho ng M three, yan, one thousand eight hundred benta ko niyan. Buo na yan, ganyan oh. Sasalpak nyo na lang.
May mga ano yan, iwan.
Oh, buo na yan, boss. Ah, ganun dyan oh. one thousand eight hundred mga boss. Buo na yan. Oh, bobombayin nyo na lang. Oh. <laughs> Bombayin mo yung sa kapitbahay mo, mga boss. <laughs>
Kaya talaga pang ano yan, sigurado na yan.
Ah. Ah, oy. Okay na?
Talagang Ano na to?
Oh.
Oo, tulong-tulo na.
Ayan oh, yung mga ano natin ng bisikleta oh.
Ito, yan guys.
Yan oh, ilan na lang oh.
Yan.
five hundred yung batalya.
five hundred na lang yan, mga batalya. Iba't ibang size to. <coughs> Mga batalya.
Marami nakuha ka no, kad. Nung nakaraan, marami nakuha ang aloy na batalya.
Mga aloy, ano? Sino?
three fifty yan, hanggang three hundred. Alin? Dito bayad. Meron yan doon, may tawan ako dyan. Bye, bye daw, bye.
Pero,
Oh. Ito, ang ano nito, ang presyohan ko, five hundred pesos ang isa. Sa mga wholesaler naman na pupunta rito, kung gustong bumili, anim na piraso, four hundred pesos bigay ko.
yun. Ano na pala, four hundred.
Yan. Pili na kayo, papili. Kayo na bahala pumili dyan. Pwede nyo pambenta yan. Yung mga playrings natin, konti na. Oh. Ang dami niyan dati.
Sa mga, sa mga pairings naman, boss, mga magkano naman yan?
Sa mga playrings natin, one fifty, one fifty lang.
fifty, one fifty, lahat na.
Oh, tapos sa tapalodo, doon lang na iba presyo. Ito, yung ganitong tapalodo, three hundred fifty. Mga boss.
three hundred fifty na lang yan, no?
Ano, three fifty. Doon lang tayo nag-iba sa presyo ng tapalodo. Pero yung mga panggilid, halimbawa ganito. Yan. Oh, mabibili mo lang siya rito sa Buraotan ng one fifty. Kung ano yung nasa lang doon sa kahan ng wave mo, yun lang kunin mo rito. one hundred fifty pesos.
one hundred fifty lang yan, no?
Mga Thailand po yan, oh, mga boss. Kaya original kaha yan. Yan. Ano? Thailand yan, oh. Ito wala, no?
Yan, yung mga ano nyo, yan.
Yan. Yung tatak niya.
Tatak na guys.
Ang tatak niya, N C A.
E C A, yan.
Hmm.
Napakadami, no?
Ito, marami pa yan. Sa lahat ng mga ano, sa mga ganito na, one fifty lang yan, oh. Ito, one fifty. Oh, one fifty. Ano, boss? one fifty. Oh, walang daya yan. Masabi naman ng tao, scam.
Yan, yan, no?
one fifty. Oh.
Pakinis pa niya, no? Bagong bago yan, boss.
Alin?
Ah, bossing.
Ito mga tapalodo, kukuha ka dun, oh.
Ayun,
Kabisado yung C B one ten ko, hindi.
Ay, wala tayo C B one ten. Puro pang wave lang yan. Wave lang.
Yung ano kaya, yung telescopic na C B one ten.
Alin? Wala nun. Walang nakukuha nun. Oo.
Peace out na yun.
Oo, walang nakukuha nun. Caloocan ka lang makakuha nun. Dito wala, oh. Ito mo, brand new, brand new. Nakabalot po. one hundred fifty pesos lang, oh.
yan, one hundred fifty na lang dito, guys, oh.
Oh. Original yan, oh. N C A yan, oh. Oh, kung makikita, N C A, oh. Oh.
Yan. N C A yan. Yan, guys, oh.
Oh, N C A.
Yan yung tatak niya.
Sa mga marunong lang sa pyesa, alam nila yan. Sa mga hindi nakakaintindi, wala yun. Kupal yun. Oh, sa mga hindi marunong tumingin ng pyesa.
Ayan. Mga naghuhula-hula na lang.
Oh.
Pyesa, yan, dito. Magtanong ka kay Boy, kay Boss na talagang kabisado, kabisado niya talaga mga ng to.
Oh, kabisado yung mga pyesa na yan.
Sa tagal na ni Boss Donald, mga ilang, ilang years na po nagtitinda Boss, ng mga ganito?
Kahit tulog ako, alam ko yan. Ano na ako, mula twenty sixteen, pyesa na hawak ko.
sixteen pa, oh, yan ha. Yan yung talagang ano, uh, legend
Kabisado ko na yan eh. Kahit natutulog ako, tinatanong ko ng asawa ko kung anong pyesa yun eh.
Alam na alam ni Boss D yan. <laughs> Kaya kung
Oh.
Galing bangkal yan eh.
mga hindi pa talagang alam na ano, yun, tanong na kayo ayan, no?
Oh, ito, bang, galaw bangkal eh.
Yan, galing pang bangkay, kasi dumadayo siya
Oh.
Oo, oh, yan sa pwesto ni nanay.
dito.
Kapag ni nanay.
twenty sixteen, nagpipiyesa na ako.
Ayan, ganun. Tingnan nyo lang guys yung ganun kasulit na
Oh. Apa yan oh, marami pa yan oh.
hanggang doon. Invite nyo sila boss sa ano, sa
Yung boss, sa mga ano, yung mga buyer natin araw-araw. Araw-araw tayo bukas, mga boss. Hindi po tayo nagsasara kasi para nga doon sa ano, yung mga malalayo na pumupunta, para hindi masayang yung gas nila, pagod nila papunta rito. Hindi tayo nagsasara.
yun.
Mula Lunes hanggang Linggo, tuloy-tuloy po ang negosyo natin. Mula bago mag alas otso ng umaga, bukas na tayo. Hanggang alas siyete ng gabi lang. Kasi kailangan na mapahinga ng mga tao ko. Kasi pagod na yan sa maghapon. Kasi ang gawa namin dito, bantay, ayos ng paninda.
Oo.
Yun ang ginagawa namin sa dami ng ano nito. Wawa naman yung tao ko. Kung sasagad natin sa ibang oras pa, mag-a-adjust pa tayo.
So hanggang alas siyete hanggang alas siyete lang ng gabi guys.
Kaya hanggang alas siyete lang tayo. Oo, oh, hanggang alas siyete lang.
Araw-araw bukas yung burautan ni Boss D.
Araw-araw yan. Wala tayong sarado. Ang sarado natin, ano lang, January one lang.
January one, New Year.
Bagong taon. <laughs> Bagong taon lang sarado.
So, kailangan pahinga. Ayan.
Pero ngayon, bukas ng bukas. Kasi kailangan natin ng pera, pambayad natin sa Bombay.
Siyempre. <laughs>
Oh, sa may mga utang dyan, shout out sa inyo, mga boss. Para yan si Boss D.
Ayan.
It's a tie. <laughs>
Yun guys ang ating update dito sa Buraotan ni Boss D dito sa may Ima Town Center. So mga batalya na napakadami yung ating nakikita dito guys sa halagang five hundred pesos na inyong mabibili dito sa Buraotan ni Boss D. So sa mga uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube, paki-click lang yung notification button doon na subscribe para kung may mga latest video upload tayo guys ay ma-upload, uh, ma-update po kayo agad sa ating mga newest video. Araw-araw po yun guys na ating na-upload dito sa ating uh, YouTube channels. Pakisabay na rin po guys yung ating uh, Facebook page. Paki-follow na rin po para kung may mga latest video upload kayo ay ma-notify agad kayo guys. Maraming salamat sa inyong patuloy ng panonood at pagsuporta. Hanggang dito na lang muna guys. Peace off muna.